Ito na pala ang ganap kanina no, sa Peace Rally ng INC napakaaga nila nagtipon-tipon, alas 7 pa lang ng umaga ay andito na sila. Ngayon ay tanghali na, naabutan ko sila dito, sobrang tirik ng araw at napakainit talaga. Naawa ako sa kalagayan nila dahil nakita ko ang iba ay nakatulog na. Mamaya pang hapon 4 o'clock magsisimula ang programa. Sigurado sa karamihan dito ay gutom na at puyat, pero para sa kapayapaan ng Pilipinas ay nakahanda pa rin ang INC upang ipahayag ang pag-iisa ng taong bayan at kapayapaan sa buong Pilipinas. At alam nyo ba, dahil sa sobrang init ng araw ang karamihan ay pumasok na sa mall para magpahinga at magpalamig. Makikita mo sa kanilang mukha ang pagod at puyat. At dito na nga pagmasdan nyo ang karamihan, kahit sino naman ay maaawa ka talaga sa kalagayan nila. Pero okay lang dahil ang lahat ng sakripisyo ay may magagandang kapalit at ginhawa at kapayapaan sa ating bansa. Pagmasdan, ang iba ay halos nakatulog at nakahiga na sa hagdanan ng mall. Kaya makiisa na rin tayo at todo suporta sa isinusulong sa pagsang-ayon sa statement ni BBM na hindi raw siya pabor sa inahain ng Kongreso laban sa impeachment ng ating pinakamamahal na Vice President sa ating bansa na si Inday Sara Duterte. At ito na nga, kani-kanina lamang ay napakainit at ngayon naman ay bigla na lang bumuhos ang malakas na ulan. Kanina ay sobrang napakainit talaga at ngayon naman ay umuulan ng napakalakas. Ako ay nag-alala sa kalagayan ng kanilang katawan dahil baka sila ay dadapuan ng masamang karamdaman tulad ng lagnat at sipon. Kahit umuulan tuloy pa rin, walang uwian dahil ulan ka lang at Pinoy kami. Ito na mga kababayan, tumigil na ang ulan kaya let's go, tuloy ang welga SG ang peace rally pala.
Alang-alang po sa mahal nating bansa, dapat magkaisa at iwasan ang pagkakabahabahagi at kaguluhan. Bakit po dapat iwasan ng mga lider ng bansa ang pagkakabahabahagi at kaguluhan? Kapag nagkakabahabahagi tayo, ay hindi po maisusulong ang kapayapaan. At kapag kaguluhan ang namayani, hindi po mahaharap ang paglutas sa mga problema ng bansa. Katulad ng pagtaas ng presyo ng bilihin, Seguridad ng mga mamamayan sa mga tumitinding kalamidad, kakulangan sa hanapbuhay, kriminalidad, insurgency, at marami pang iba. Ang mga ito'y nakapagpapalala lamang sa